So hanggang dito lang ating pag ating update ko lang kayo pag tuloy-tuloy na siyang namumunga. Sabi nga mga ka-farmer, sabi nila, magaling, magaling ka raw magpabunga ng mga gulay. Ang daming bunga. So, sasagutin ko ang mga sabi nila. Mag, hindi yan mga idol, hindi yan sa galing mga ka-farmer yung pagtatanim ng gulay. Para sa akin, hindi sa galing ng tao, hindi sa talento ng tao nanggagaling yung pagpapabunga ng mga gulay. Alam mo mga farmer, kung sino talaga mas magaling magtanim ng gulay, lahat ng mga itatanim mo, walang iba mga ka-farmer kundi ang ating Diyos na nasa taas. Tayo ang nagtanim, ang Diyos naman ang magpapabunga. So, para sa akin, si Lord ang napaka-the best dito. Siya ang nagpapabunga ng ating mga tanim. Tulad na lang magtanim ka ng palay, si Lord ang magbibigay sa iyo ng magandang ani ng mga tanim, hindi yung galing natin. Kasi si Lord ang nagbigay ng talent para sa tao. So, hanggang dito lang mga idol, at God bless you sa inyong lahat. Gandang hapon. Shout out sa mga farmers nating mga nagatanim. Shout out sa inyo. Gandang hapon. Yan. God bless you. Bye-bye.